At dumako naman tayo dito sa bilihan ng puto dito sa Biñan. Ayan, legit, masarap talaga dito as in. Babalik-balikan mo kapag ka ikaw ay nakabili. Dito lamang yan sa bayan ng Biñan, dito sa amin, sa Laguna. At dumako rin po tayo dito. Pagkatapos dun sa kakanin, dito naman po tayo sa telahan. Dito lang rin po yan sa loob ng pamilihan ng bayan ng Biñan. Ayan, iba't ibang klase ng mga tela na andyan dyan. Ito po ay ang tinatawag nila dito sa kanilang store ay Yards and Yards. Matagal na po yan. Dito rin po ako nabili ng mga kailangan ko rin po. Magmula pa nung elementary, high school, and college, dito lang po yan. Kasi ito lang po yung pinakamalapit sa amin. At saka talagang mahuhusay po ang mga nagtitinda dyan na i-entertain kayo at hanapan kayo ng akmang mga tela na kailangan po ninyo. Ayan. Ako po'y nag-ikot-ikot dyan kasi bumili po ako ng materials na kailangan namin sa pananahi. Mga nagpabili sa akin ng mga kaklase ko rin sa pananahi. Ayan. Shout out dyan sa inyo. Dressmaking NC2 Batch 1 ng CMDC. Ayan. Ayan. Yards and Yards ang kanilang stall name. So maraming pagpipilian po dyan at ayan po ay marami na silang mga suki mula pa noon. Dito naman po, ayan, yung mga kailangan nyo sa mga costume nyo, andyan, meron din sila dyan, katabi lang nila yan. At kung gusto nyo naman po ng mga gawa ng mga costumes, ayan, sa tabi lang po nila, tahian na rin po yan at the same time. Ayan, mga costumes, mga gowns, yung mga uniforms. Ayan, most especially, ayan, mga Filipiniana na nauuso na sa ngayon. Kasi parte na rin yan ng kanilang uniform. Yan, sa mga schools or kung saan pang establishments na required ang magsuot ng ganyan. So, ayan. Yan ay 1,300 pataas. Depende sa design. Ito, mga gowns. Sila rin ang nagtatahi niyan. Ayan, mga semi-formal. Sila rin, may tahian na rin po dyan. Dahil nag-ikot-ikot na rin lang naman ako. Ayan na. Papakita ko na rin sa inyo kung saan may mga gumagawa ng costumes at iba't ibang tahiin. Hindi lamang uniforms.
Hello guys! Ayun na nga. Ito na nga, katanghaliang tapat. Ako'y naglalakad sa mga oras na yan. Dahil papunta po tayo sa aking pamimilihan ng mga murang material sa pananahi. Ayan. Yan po ay walang iba kundi kay COMBIO. Kilalang kilala po iyan sa mga tools na kailangan, tools and materials na kailangan nyo sa pananahi, hindi lamang sa pananahi, kung hanggat sa iba't ibang mga projects pa and crafts na kailangan ninyong gawin. So ayan, pinakikita ko sa inyo. Ito rin ay isa rin sa bayan ni Rizal bukod sa Calamba. So ito ay ang bayan ng Biñan. So papunta na po tayo doon. At yan po, ang pinakadulo niyan ay San Antonio, Barangay San Antonio. At yung pinakikita ko sa inyo, yan po ay dating munisipyo, simbahan, at ngayon ay, yung harap na yan ay magiging palengke na. So ayun, ongoing ang mga construction sa paligid. So ayun, malapit na po tayo kay COMBIO. Kaya kung nakikita nyo, Kurumaki e-bike, katabi lamang po niyan. At yung isang building na yon ay yun po ay Trimex School. At yan ang kanyang isa pang katabi na ngayon ay Mang Inasal na. Dati po yan ay Novo. So ayan, malaki na ang pagbabago ngayon sa bayan ng Biñan. Kung pupunta kayo, parang akala nyo nasa Ilocos kayo. So ayan, papunta na po tayo. Katabi lamang po ng Kurumaki ang COMBIO'S. So may signage na siya. Kasi dati wala nung ako'y pumupunta. So dati ito, nung naabutan ko pa nung elementary ako, malaki sakop niya. Magmula dyan hanggang doon sa store nila. So ang bayan ng Biñan ay kilala rin po sa mga gumagawa rin po ng mga sapatos. Marami din po ditong patahian at tahian. So ito na yung pinaka-store nila ngayon. So ayan, marami kayong mapagpipilian dito na kailangan ninyo sa inyong mga projects, sa inyong mga tahiin, sa inyong crafts. Lahat po na andito na. Sa mga sandaling yan, mga kasamutsari, ako po ay namimili ng aking mga kailangan sa pagtatrapal kasi ako po ay nagtatrapal. Nakikita nyo naman yun sa aking mga video, sa mga taga-subaybay ko, sa mga subscribers, ayan, nakikita nyo naman po yan. So ayan, may mga price na rin kung magkano ang kanilang mga materials at saka yan, mga kailangan nyo sa inyong mga pananahi, sa inyong mga makina, andyan na rin. Kompleto po sila. As in, super tagal na po nitong COMBIO'S. Talagang 1990s, andyan na sila. So ayan, mga pinamimili ko na po ng mga kailangan ng aking mga kaklase. Dahil ang inyong lingkod po ay nagde-dressmaking po. Ayan, pumapasok po tayo. Once again, nagde-dressmaking. So ayan, kumpleto naman po sila dyan. Tanong-tanong na lang po kayo kung anong mga kailangan ninyo. As much as possible, mas maganda kung ililista po ninyo para at least kukunin na lang po nila yan kung saan mang mga istante.
At iskaparate nila kukunin. Mas madali po ang service. So ayun, ikot pa tayo sa loob ng palengke, pamilihang bayan ng Biñan. Ayan ang makikita ninyo, maayos na maayos na, organisado na, hindi katulad noon. So ayan na ang kanilang pinaka palengke talaga, yung binibilhan ng mga wet and dry goods. Ayan, yung mga nakakain na. So ayan na yon. Very organized na sila. So dito sa labasan, ganun din po. Diyan pa rin yung nyugan. Ayan, yung mga bilihan ng mga isda, mga seafoods, andyan pa rin po yan. Naalala ko to kasi bata pa ako, lagi rin kami dito dahil batang palengke rin po ang inyong lingkod. Dahil ang aking ama ay gumagawa ng mga kayuran at gilingan. So ayan po ay mga suki na nila dyan. Alam ko mga suki na ang iba dyan ng aking ama. So ayan, ang mga nagnyunyog. Yan po ang trabaho ng aking ama, ang gumawa ng mga gilingan at kayuran. So ayan, punta tayo. Ito po ay sa may dulo lang rin po, dun sa kabila na pinuntahan natin. So paikot lamang po ang palengke na yan. Diyan po nakakabili ng mas mura-murang bilihin kasi nadayo.